Hi! So ayun mga auntie at uncle, it's story time. Meron lang ako sa inyo i-share na mga something kinemerot, diba? So ayun nga, dahil nga nag, uh, dahil nga nagbalik na ako sa pagtitiktok ko ngayong week. Ayun, mga ang dami-dami ko talagang nare-receive na mga comment about sa aking armpit na kapilipino ko daw na tao, bakit hindi daw ako nag-ahit ng kilikili ko at mas pinili ko na hindi mag-shave ng kilikili ko. Kasi nga, 'di ba, kilala daw tayo kasi sa ibang bansa na pag sinabing Pilipina is have uh, hygiene or ganyan, malinis sa katawan, 'di ba? Pati yung mga bulbul, talagang winawax yan natin, 'di ba? Mga bulbul, kailangan magupit ka talaga every two days kasi nga Pilipina ka, kailangan hairless ka. Pag sinabi kasing Pilipina, you are hairless or talagang kahit yung mga balahibo-balahibo sa mga kamay na mga ganyan, kailangan winawax kasi daw yan. Mm, daw yan, 'di ba? So, masasabi ko lang, hindi naman lahat ng Pilipino eh love yung pag uh, uh, wawax, pati yung mga balahibo sa paa. To be honest talaga, sobrang dami kong balahibo sa paa. Diba, na-post ko naman yun dito sa aking social media account. Sobrang dami ko talagang balahibo sa paa ko. Kahit yung mga daliri ko dito, may mga balahibo yan, te. Yan, may mga balahibo yan. So, uh, kadalasan pa talaga mga Pilipino at ma- yung mga nagtatanong, pero pag in-stalk mo naman yung mga mukha nila, parang sila naman yung mga Pilipino, parang anduguters naman, na parang mas maganda pa nga yung mukha ko sa kanila. Pero sila pa yung may mga lakas ng loob na laitin ako na mukhang dugyot. Siguro, anyway, dahil six years naman na talaga ako na hindi na nag-ahit ng kilikili ko, parang dead man na rin ako sa mga basher. Not a basher kasi yung iba naman eh, nagsasabi lang na, ayun, mag-ahit ka sa kilikili mo. Siguro yung iba, hindi talaga siya basher. Baka concern lang yung ibang mga Pilipino na sinasabi nila na, ano na, uy, kababae mong tao, so dapat mag-ahit ka. I don't know kung concern siya or... Pero anyways, I don't need na yung concern ng ibang tao, diba? Kasi may sarili naman ako kasing pag-iisip. At hindi na ako bata para na sabihan ng gano'n na kailangan ko daw magkaroon ng hygiene. Anyway, te, wala akong putok at alagang-alaga ko tong kilikili ko. Ayun yung number one ko talaga na pinapangako dito na ako, hindi ako magkakaputok kahit may buhok ako sa kilikili. So, kasi guys, ayun kasi talaga, eh, decision naman yan ng tao eh. May kanya-kanya tayong decision, di ba? So, yan ang decision ko sa buhay ko. Anyway. Hmm. Basta ganun na siya, te, di ba? Maging masaya na lang tayo sa buhay natin. Kasi, isipin mo, nag-iisa lang yung buhay mo dito, te. Pag namatay ka, wala ka ng buhay, hindi ka pusa, napito yung buhay mo. Kaya gagawin mo na lang yung best mo na nabubuhay ka dito sa mundo. I-enjoy mo na lang yung sarili mo dito sa mundo. At huwag ka manglait ng ibang tao kasi nagkakasala ka niyan, te. Anyway, I'm so pretty, diba? Anyway.
I'm so pretty. And I know that. Diba? I have a self-confidence with that. At pati din naman sa school eh. Hindi ko naman kinakahiya yung ganito ako sa sarili ko, diba? At least wala akong putok, te. Paulit-ulit tayo. So, bye! So, thank you nga pala sa iba na mga nagko-concern about sa aking kilikili. Thank you so much sa mga concern nyo. Baka concern lang kayo na baka hindi ako magkakaasawa at baka concern lang kayo at walang may magkakagusto sa akin. So, anyway, meron na talaga ako, guys. Hindi ka, hindi naman ako gumamit ng social media. Hindi naman ako gumamit dito ng any platform sa social media para na magustuhan nyo ako. Anyway, hindi ko kailangan yun. Bye!